Exciting and innocent at the same time, Monroe, an extraordinary sex symbol, a role she had been eager to play since her childhood.
Kapanapanabik at inosente ng sabay si Monroe, isang pambihirang simbolo ng pagtatalik. Isang papel, siya ay sabik na maglaro mula pagkabata.
While tearing off a game of golf,
Sa hapon, magpalipas sa Hollywood.
On the afternoon spent in Hollywood, I stepped into the star's footprints again and again,
Humakbang ulit ako sa mga yapak ng artista at paulit-ulit o naipasok ko ang aking mga kamay sa kanilang mga limbag.
or I fit my hands into their prints.
belongs to Daddy.
She had dreams of someday maybe being an actress.
Nangarap niya ang tungkol sa pagiging artista.
She wanted that life where she could be somebody else and not just this poor little girl.
Nais niyang maging sikat at hindi lamang isang mahirap na maliit na batang babae.
A poor, pretty girl who at the age of 16 was called Norma Jean and was married to James Dougherty, a sailor.
Isang mahirap na batang babae na maganda, na sa edad na 16 na ay tinawag na Norma Jean at ikinasal kay James Dougherty, isang marino.
I didn't know Marilyn Monroe.
Hindi ko kilala si Marilyn Monroe.
I only knew Norma Jean.
Si Norma Jean lang ang kilala ko.
Two people. Two different people.
Dalawang magkaibang tao sila. Ang transportasyon ni Norma Jean ay nagsimula sa posing.
Norma Jean's transformation started with posing.
Siya ay tulad ng lahat ng iba pang mga modelo.
She was just like all the other models.
Put Royal Triton in Cynthia's little tummy.
Right, lady.
Hindi niya halos masuportahan ang kanyang sarili mula sa sahod para sa maikling komersyal.
She could hardly support herself from wages for short commercials.
Ang papel na ito sa pelikula ng magkakapatid na Marx ay maliit at malilimutan, ngunit sa buhay na palaging pinapangarap niya ay nagsimula.
This role in the Marx Brothers movie was minor and unforgettable, but with it the life that she had always dreamed about began.
And he said, we don't have to look anymore.
Napansin ng isa sa magkapatid na Marx, hindi kami dapat ang hanap pa.
This is the girl we want. And that was her first break.
Nakita ang dalaga, hihintay namin.
And she had one line. And her line was,
Ito ang tunay na pag-iisip na pahinga.
somebody's following, somebody's following me.
Sinabi na lamang ang pangungusap. Ang tao ay sumunod sa akin, iyon ang lahat.
And that's all she had to say. And his answer was, well, I can understand <laughs> why.
Lahat ng mga tugon, nang intindihan kong iyon.
One picture suddenly gave her a reputation.
Isang larawan ang biglang nagbigay sa kanya ng reputasyon. Si Marilyn, bilang sexing modelo.
Marilyn as a pin-up model. From then on, she was the sex symbol for millions.
Sa ngayon siya ang simbolo ng pagtatalik sa milyon-milyon. Isang simbolo ng kulto ang nilikha.
A cult symbol was created.
Ang kasal nila ni Jim Dougherty ay hindi umaangkop sa bagong buhay ni Norma Jean.
Her marriage with Jim Dougherty did not fit into Norma Jean's new life.
She wanted a divorce.
Gusto niya ng diborsyo.
Oh, it's like getting kicked by a mule, you know, and I don't know whether to throw up, jump over the side, commit suicide, or what to do.
Para siyang natigilan. Hindi ko alam kung ano ang gagawin, magpapakamatay ba ako? Wala akong pahiwatig, ito ay isang malaking pagkabigla.
It was a shock.
Karera sa halip na magmahal, tila si Marilyn ay nakapagpasya na.
Career instead of love, Marilyn seemed to have made her decision already. An ideal whom every man could dream about.
Isang perpektong, kung saan ang bawat tao ay maaaring managinip tungkol sa.
Sa wakas, dumating ang tunay na pag-ibig sa anyo ni Joe DiMaggio, isang baseball star.
Finally, true love arrived in the form of Joe DiMaggio, a baseball star. The marriage was absolutely like the American dream.
Ang kasal ay ganap na tulad ng pangarap ng mga Amerikano.
The honeymoon took place in Japan, a PR trip.
Ang honeymoon ay naganap sa Japan, isang PR trip. At wala ang kanyang bagong asawa, si Monroe ay gumawa ng likuan sa Korea, pati na rin sa mga sundalong Amerikano na lumahok sa madugong digmaan.
And without her new husband, Monroe made a detour to Korea as well, to the American soldiers who were participating in a bloody war.
It was a very cold day, and when she come out on stage, we were all cheering long before that, where's Marilyn, where's Marilyn?
Napakamalamig na araw. Naghihintay kami at sumisigaw ng mahabang panahon, "Marilyn, Marilyn." At pagkatapos ay tumungtong siya sa entablado, sumabog kami.
She come out and the place erupted, a real raucous welcome to the most beautiful woman in the world.
Ito ay isang mabagbag na pagbati para sa pinakamagandang babae sa buong mundo.
A woman in the public eye, an idol.
Isang babae sa mata ng publiko, isang idolo.
A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble flat, or help you at the automat. Men grow cold, girls grow old.
She was on her honeymoon, supposedly to the great love of her life.
Sa totoo lang, siya ay nasa honeymoon, kasama ang kanyang pinakadakilang pag-ibig.
And the moment of her honeymoon that she remembered and that represented her greatest happiness was singing in a low-cut dress, freezing to death for a lot of strange young men.
Ngunit sa sandaling talagang naalala niya at naging sanhi siya ng pinakamalaking kaligayahan ay kumanta habang nagyeyelong sa kanyang maikling damit para sa mga hindi kilalang lalaki.
And we all lose our charms in the end. Square cut or pear shape, be bronze or blue fair shape, diamonds are a girl's best friend.
In our minds, yeah, sure.
Sa aking mga iniisip syempre, siya ay dalaga na humigit para sa 2 oras na maglumipas siya sa amin.
She's our girl for this two hours or whatever we had her.
Si Marilyn at ang kanyang madla.
Marilyn and her audience, this love was stronger than anything else in her life, a love which let her forget the death, suffering.
Ang pag-ibig na ito ay mas malakas kaysa sa anupaman sa buhay. Isang pag-ibig na hinayaan niyang kalimutan ang kamatayan at pagdurusa.
Our morale soared way up for weeks afterwards.
Pinataas niya ang aming espiritu sa loob ng maraming linggo. Pabalik mula sa isang hindi pangkaraniwang honeymoon.
Returning from an unusual honeymoon, her private life was damaged.
Ang kanyang pribadong buhay ay nasira.
The price which she paid for her career and for the love of the audience was extremely high.
Ang presyo ay binayaran niya para sa kanyang karera at ang pagmamahal ng madla ay napakataas.
During the shooting of the movie, The Seven Year Itch, Monroe gave her audience what her husband did not want to share with the whole world.
Habang ang pagkuha ng pelikulang The Seven-Year Itch, ibinigay ni Monroe ang madla kung ano ang hindi nais na ibahagi ng kanyang asawa sa buong mundo. Napakaganda, ang dalaga siya, ngunit para sa akin, siya ay medyong bulgar. Si Joe DiMaggio ay nais ng isang asawa, hindi ang isang simbolo ng pagtatalik.
Joe DiMaggio wanted a wife, not a sex symbol. He filed for divorce.
Nagsampa sa diborsyo. Si Marilyn, nang minamahal ng masang tao ay nanatiling nag-iisa sa kanyang kalungkutan.
Marilyn, loved by masses of people, remained alone with her sadness.
She threw herself into her job.
Itinapon siya ang kanyang sarili sa kanyang trabaho.
Let's
Mga komedya, na lumipat ng pansin mula sa kanyang sariling pribadong problema.
Comedies, which diverted the attention from her own private problems.
I wanna be loved by you, just you.
And soon, Marilyn met the famous author, Arthur Miller, and Wedding Bells for the third time.
Naging pamilyar si Marilyn sa sikat na may akdang si Arthur Miller at ang mga kampanilya sa kasal sa pangatlong pagkakataon, ngunit nawalan siya ng kumpiyansa.
But she had lost her confidence. She was left without a leg to stand on.
Naiwan siyang walang binti na tatayuan.
Her premieres were still successful, but at the shootings, the scenes often had to be taken 60 times to be usable.
Naging matagumpay pa rin ang kanyang pangunahin. Ngunit sa mga pagkuha ang eksena ay madalas na tumagal ng 60 beses upang magamit.
She arrived too many times drunk to her workplace.
Dumating siya ng maraming beses na lasing sa kanyang lugar. Ang hindi masayang superstar ay naging adik sa mga pilldores at alak, maaari siyang magsumikap.
The unhappy superstar became addicted to pills and alcohol.
Mga kahihinatnan, pagbagsak.
She could hardly work. The consequences?
Ngayon ay nakikita ng buong mundo ang kanyang pagdurusa.
Collapse. Now the whole world could see her suffering.
You look in the eyes, cover the mouth and look in the eyes, and you see Norma Jean a lot of times, and it's a very sad girl.
Titingnan natin ang kanyang mga mata ngunit isang mata lamang, makilala natin si Norma Jean. Ang napakalungkot na dalaga. Si Marilyn ay nakatakas sa pamamagitan ng isang pakikipag-ugnay sa pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo.
Marilyn escaped through a relationship with the most powerful man in the world.
Happy birthday, Mr. President.
A birthday song for President Kennedy, her last official performance.
Isang awit ng kaarawan para kay Pangulong Kennedy ang kanyang huling opisyal na pangulo. Kung si Marilyn ay nanirahan sa isang susunod na henerasyon, makikilala ng lahat na siya ay umaasa sa kanya.
Marilyn had been from the next generation, we would have known she was an addict. We would have treated those problems
Tinulungan sana siya sa halip na piliting maghapunan kasama sina Kennedy at Frank Sinatra at uminom ng isa pang baso ng champagne.
instead of, yeah, let's go have dinner with the Kennedys and Frank Sinatra and drink a couple of bottles of champagne. A girl like that, it was death.
Para sa isang tulad niya, ito ay katulad ng patunay na kamatayan.
It was like courting death.
13th of July, 1962.
Ika-13 ng Hunyo, 1962, Biyernes, si George Barris ay isa sa iilan na maaaring makatrabaho pa ni Marilyn.
George Barris was one of the few who Marilyn could still work with. Barris put the last roll of the day into his camera.
Inilagay ni Barris ang huling rolyo ng araw sa kanyang kamera.
And she blew a kiss to me, and she said, "George, this is just for you and the rest of the world."
Marahan niya akong hinalikan at sinabing, "George, sa iyo at sa mundo."
And this bothered me. I got
Balisa ako, kahit papaano natakot ako nito.
a terrible feeling, like shakes inside, like, I wonder what this means.
Tinanong ko kung ano ang ibig niyang sabihin dito.
I mean, this
Iyon ang huling larawan niya.
was the last picture of her alive.
2 weeks later, her housekeeper found Marilyn dead.
Makalipas ang 2 linggo, natagpuan ng kasambahay na si Marilyn ay patay na.
She'd committed suicide.
Nagpakamatay siya ayon sa coroner, namatay siya sa overdose.
According to the coroner, she died of an overdose, but the supposition that she'd been killed is still not out of the question.
Ngunit ang palagay na siya ay pinatay ay hindi pa rin nawawala sa tanong.
Her own life was a sad life, very sad life.
Ang kanyang sariling buhay ay malungkot, napakalungkot.
And sometimes it makes me cry when I think about her because she gave so much happiness to the world, but she had none.
Minsan kailangan kong umiyak nang naaalala kung gaano kaligayahang ibinigay niya sa mundo ngunit hindi niya nakuha. Ibinaon ng Amerika ang kauna-unahang tunay na superstar.
America buried its first real superstar.
Sa kanyang asawa, si Joe DiMaggio lamang ang lumitaw sa libing.
Of her husbands, only Joe DiMaggio appeared at her funeral. He was her great and unhappy love.
Siya ang dakila at hindi masayang pagmamahal niya. Inalagaan ni DiMaggio ang kanyang libingan hanggang sa kanyang kamatayan.
DiMaggio took care of her grave till his death.